Ikaw ba ay isang chocoholic na hindi maktiis sa isang kagat ng dark chocolate paminsan-minsan? Do you feel guilty sa pagpapakasasa sa paborito mong treat? Well, worry no more, dahil ang dark chocolate ay mayroong mga benepisyo sa kalusugan. Yes, tama ang narinig mo. Ang dark chocolate, ang uri na may hindi bababa sa seventy percent na cocoa solids, ay puno ng antioxidant, mineral, at iba pang goodies na makakatulong sa iyong kalusugan sa maraming paraan. Narito ang twelve na benefits ng dark chocolate that will make you feel proud sa iyong hilig sa matamis. one. Magpababa ng presyon ng dugo at mapabuti ang daloy ng dugo. Ito ay dahil ang dark chocolate ay naglalaman ng flavanols, na mga natural na compound na nagpapasigla sa production ng nitric oxide sa iyong blood vessels. Ang nitric oxide ay nakakatulong sa pagre-relax at pagpapalawak ng iyong blood vessels, na nagbibigay daan sa mas maraming dugo na umikot sa iyong katawan. Nangangahulugan ito na maaari kang tumakbo ng mabilis, tumalon tulad ng isang kangaroo at mapabilib ang iyong crush sa iyong malarosas na pisngi. two. Protektahan ang puso. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng dark chocolate ay maaaring mabawasan ang panganib ng sakit sa puso at stroke sa pamamagitan ng pagpapababa ng iyong bad cholesterol, pagtaas ng iyong good cholesterol, at pagpigil sa mga pamumuo ng dugo. three. Palakasin ang brain power. Ang dark chocolate ay maaaring palakasin ang kapangyarihan ng iyong utak. Ang mga flavanols sa dark chocolate ay maaari ring mapabuti ang iyong cognitive function, memorya, at mood. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng daloy ng dugo sa iyong utak, pagpapabuti sa neural activity, at pagprotekta sa iyong mga brain cells mula sa oxidative stress at pamamaga. Ibig sabihin nito, maaari kang pumasa sa pagsusulit, malutas ang crossword puzzle, at maalala ang araw ng inyong anniversary date. four. Makakatulong sa pagbaba ng timbang. Yes, tama ang narinig mo. Ang dark chocolate ay maaaring tulungan kang mawala ang ilang pounds sa pamamagitan ng pagsupres sa iyong kagutuman at mga pagnanasa. Ito ay dahil ang dark chocolate ay naglalaman ng fiber, protina, at healthy fats na nagpaparamdam sa iyo ng kasiyahan at kabusugan. Ito rin ay nagpapalabas ng mga hormone na kumokontrol sa gutom at metabolismo, tulad ng leptin at ghrelin.
Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate nang hindi kakaramdam ng guilt o gutom. five. Labanan ang diabetes. Ang dark chocolate ay maaaring ibaba ang iyong insulin resistance at mapabuti ang kontrol ng iyong blood sugar kung ikaw ay may diabetes o prediabetes. Ito ay dahil ang dark chocolate ay may mababang glycemic index na nangangahulugang hindi ito nagpapataas ng iyong mga antas ng blood sugar pagkatapos mong kumain. Naglalaman din ito ng mga polyphenols, na mga antioxidant na maaaring mapabuti ang iyong insulin sensitivity at maiwasan ang oxidative damage sa iyong pancreas. Ibig sabihin nito, maaari kang mag-enjoy ng dark chocolate nang hindi nag-aalala tungkol sa pagsira ng iyong blood sugar levels. six. Mabawasan ang stress at pagkabalisa. Ang dark chocolate ay maaaring magpataas ng produksyon ng endorphins at serotonin sa iyong utak, na mga neurotransmitter na nagpapadama sa iyo ng kaligayahan at maging kalmado. Naglalaman rin ang dark chocolate ng magnesium, isang mineral na maaaring magpahupa ng iyong mga kalamnan at mga ugat at mag-regulate ng stress hormone na cortisol. Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang labanan ang masamang araw sa trabaho, away sa kaibigan, or sa isang nakakatakot na pelikula. seven. Improve skin. Ang dark chocolate ay maaaring protektahan ang iyong skin laban sa sun damage at pagtanda sa pamamagitan ng pagtaas ng blood flow sa iyong skin, pagpapabuti ng hydration at pagbawas ng pamamaga. Ang mga antioxidant sa dark chocolate ay maaari ring magtanggal ng mga free radicals na sanhi ng mga wrinkles, sagging, at mga spots sa iyong balat. Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang magmukhang mas bata, sariwa, at mas makislap. eight. Mapabuti ang paningin. Ang dark chocolate ay maaaring mapabuti ang iyong paningin sa pamamagitan ng pagtaas ng blood flow sa iyong retina na siyang sensitibo sa liwanag na bahagi ng tissue sa likod ng iyong mata. Ito ay makakatulong sa iyo na makakita ng mas mabuti sa kondisyong mababa ang liwanag at maiwasan ang mga sakit sa mata tulad ng macular degeneration at glaucoma. Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang mabasa ang maliliit na letra, makita ang mga nakatagong bagay, at mamangha sa mga bituin. nine. Palakasin ang immune system. Ang dark chocolate ay maaaring magpalakas ng iyong immune system sa pamamagitan ng pag-activate ng mga T-cells, na mga white blood cells na lumalaban sa mga impeksyon at sakit. Ang mga antioxidant sa dark chocolate ay maaari rin mag-regulate ng immune response at bawasan ang pamamaga sa iyong katawan.
Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang malabanan ang sipon, trangkaso, mga allergy, at iba pang mga karamdaman. ten. Maiwasan ang anemia. Maaaring maiwasan o gamutin ng dark chocolate ang anemia sa pamamagitan ng pagbibigay ng iron, isang mineral na mahalaga para sa pagbuo ng mga red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. one ounce ng dark chocolate ay maaaring magbigay ng mga nineteen percent ng recommended daily intake ng iron para sa mga matatanda. Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang palakasin ang iyong energy levels, maiwasan ang pagkapagod, at mapabuti ang iyong performance. eleven. Paginhawahin ang ubo at pananakit ng lalamunan. Ang dark chocolate ay maaaring magpagaan ng ubo at pamamaga ng lalamunan sa pamamagitan ng pagbabalot sa lalamunan ng manipis na layer ng taba na nagpapababa ng pangangati at pamamaga. Naglalaman rin ito ng theobromine, isang kemikal na maaaring pahupain ang reflex ng ubo sa pamamagitan ng pag-block sa pagkilos ng adenosine, isang neurotransmitter na nag-trigger ng pag-ubo. Ibig sabihin nito, maaari kang kumain ng dark chocolate upang pigilan ang mga pag-atake ng ubo, malinis ang iyong lalamunan at magsalita ng mas maayos. Last but not least, pahabain ang buhay mo. Ang dark chocolate ay maaaring magpahaba ng iyong buhay sa pamamagitan ng pagbawas ng panganib ng mga chronic diseases at pagpapabuti ng iyong kabuuang kalagayan. Natuklasan sa mga pag-aaral na ang mga taong regular na kumakain ng dark chocolate ay may mas mababang mortality rate kumpara sa mga hindi kumakain nito. Ito na ang mga rason kung bakit ang dark chocolate ay hindi lang masarap, kundi mabuti rin sa iyong kalusugan. Kaya ngayon, hindi mo na kailangang mabahala at mag-guilty kapag kinakain mo ang paborito mong chocolate. Siyempre, ang katamtaman ay mahalaga dahil ang labis sa anumang bagay, maliban sa pag-ibig, ay maaaring nakakapinsala. Maghangad ng isa or dalawa ounces, o higit pa, ng dark chocolate kada araw or oras, mas mainam kung mayroon itong hindi bababa sa seventy percent na cocoa solids, at i-enjoy ito ng walang panghihinayang. If you enjoyed this video, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe for more listiest content.